Palinis natin yung likod natin guys kasi ang damo, ang kapal na ng damo. Diyan, oh. Oh, marapait. Oh, sunflower. Joke lang. Marapait mga yan, oh. Ang bilis lumaki pag naulanan. Naantay ko lang yung kwan, nakausap ko na magdadamo kasi nagpost ako doon sa page ng barangay namin. Tingnan natin yung naglilinis doon sa likod natin guys kung ano na ang progress, kung nakaya ba niya o hindi. Kasi medyo mabangin. Dito tayo sa kabila. Kasi ano, hindi pala makikita doon sa taas. Ano, kaya? Madali lang, di ba? Ha? Oo. Ayun na. May ahas daw na nakita. Malaki. Madamo kasi eh, kaya pag tag-ulan, maraming pumapasok dito na kwan. Yung maliliit, yung mga anak nila, yung baby. Baby na ahas. Antayin natin matapos. Maligo muna tayo habang may naglilinis sa likod. Holiday kasi ngayon. Kaya nagpalinis tayo. O di ba Labor Day. <laughs>
A few moments later.
Ito na nga guys. Ito na guys. Tapos na yung pinapalinis natin. At makikita na natin ang mga marites. Magmamarites na tayo dyan. Joke lang. Yung mga dumadaan nakikita na. Yan o. Oh. Pero hindi kaano malinis. Sa susunod, iba na naman ang kukunin kong maglilinis.